Oh, yun. Kuha na naman. Alright, may kuha, nakuha na naman si sir. May nakuha na naman mga katropa. Ayan, oh.
Sabi, ano, sabi kami.
Ayun, ang layo mga katropa. Nakuha niya. Ayan, malapit na.
Alam mo?
Ay, damo lang pa. <laughs> Katropa. Daming pain si sir. Mga artificial na pain. Kompleto yung mga gamit. Ang libangan na lang ni sir ito pag mga pasyal dito sa Calayan mga katropa. O ayun mga katropa, may nakuha na naman si sir. Oh. Ah, yung malaki-laki konti ito, ito nakuha niya. Ayan mga katropa. Ayun, yung pumuputi ito mga katropa, makita nyo. Yung pumuputi na yan mga katropa. Ayan, malaki-laking pandin to eh. Talakitok ata ito nakuha ni sir. Ayan mga katropa.
Hmm.
Oo, oh, laki-laking pandin to mga katropa. Talakitok.
Yun, pwede na paulam yan.
Oh.
Pwede mo pang
Galing talaga ni sir mga katropa na mangisda.
tambas, sa katawan ko naman. Ano?
Alright.
Napagkita na.
Tinamaan pala sa kwanto sir. Tinamaan lang siya sa sumabit yung kwan, pain sa katawan niya. Okay lang sir.